Diser, nandito tayo ngayon sa may Puregold Junior Batasan upang maghanap ng merchandiser na magkaka fifty pesos instant ka na, di ba? Ayan, masasagot na lang niya within five seconds. Tara, samahan nyo kami. May tanong lang kami sa iyo for fifty pesos, okay lang ba?
May tanong lang kami, okay lang ba? Saglit lang, sige na.
Mabilis lang to.
Sige na, be, tanongin mo na, dali.
Ayan, for only fifty pesos may instant ka kapag ka nasagot mo to five seconds, ha.
Madali lang, about kay Puregold lang, be.
Sige, tagline ng Puregold.
Ano pa kayo ulit?
Tagline ng Puregold.
Ah, sa Puregold, always panalo.
Wow!
Oh my God, ang galing ni ate. For, oh sige, meron tayo ulit next question, ha.
Okay, isa pa, isa pa tanong. Galing, galing.
Game. Tagline naman ng S M.
S M.
We've got it all.
Wow, alam niya. Oh my God! Dahil dyan, tama si ate.
Ano ba yan? Galing naman. Sige, tanongin mo pa. May one hundred pesos ka na agad, be.
Yan, one hundred pesos ka na agad. Ayan, tagline naman ng Robinson.
Robinson.
Robinson P, for five seconds lang ha. five, four, three, two, one.
Wala.
Okay, sinasagot ni ate.
Time mo.
Dicer ka po ba or cashier?
Cashier ka din?
Cashier.
Ah, cashier.
Oh, ate, thank you ate ha. Thank you so much.
Di, panoorin mo yung ano namin ah, sa vlog namin.
<laughs> Oo, Kadiser.
Kadisers Vlog. Panoorin. Ah, thank you so much.
Kadiser Vlog ha. Thank you so much, te.
May one hundred kami ah. Thank you.
Ayan guys, napakagaling ni ate. Hello ate, papasok ka na? Late ka na ba?
May tanong kami sa'yo.
Saglit lang to, for fifty.
Nakapalo ka sa page namin? Ah, follow ka sa page namin, Kadisers Vlog.
Kadiser's Vlog, ayan.
Ayan, may tatanong kami sa'yo. May pa-premyo bawat, bawat ano, okay?
Oo, meron siyang fifty pesos pagka nasagot mo yung ano natin, mga tanong.
Kumusta ka Pure Gold na tayo? Di ba Puregold ka?
Bago pa lang kasi ako sa
O sige, ang una natin question ha. Ito, tagline ng Puregold.
Ah, oo.
Tagla na sir. Palagi panalo.
Ay, galing.
Ay, oh my God, nasagot niya ate.
Okay, very good.
Okay, sige.
Okay, fifty pesos, okay?
Ne- next question, ne- next question natin. Yan, pangalawang tanong natin. Sino ang C E O ng Puregold? Sino may-ari ng Puregold?
Sino ang may ng Pure Gold, eh?
Aling Puring. Aling Puring.
Eh.
Si Aling
Sino?
Kaalam ko rin.
Puring.
Hindi, mali sa ate. <laughs> O sige.
Okay, mali, mali. Isang tanong, isang tanong pa.
Isa pang tanong ate. Last one.
Ala.
Game. Tindahan ni...
Lang.
Aling Puring.
Okay.
Oh my God, napakagaling talaga ni ate.
one hundred
Ito na tanong natin. Tagline ni S M. Tagline. S M. Oh, dinasagot ni ate. four, five. Dinasagot ni ate, sayang.
Okay, instant one hundred pesos dahil nasa tanong namin.
Meron siyang one hundred pesos, guys. Ayan. Maraming maraming salamat po.
Okay, paano sa page namin ah?
Ano pong merchandiser po?
Ah, Mackenzie po. Mackenzie Merchandise.
Ayan, si Mackenzie Merchandiser.
Ay, mag-thank you namin.
Ayan.
Hello, Martin C. Thank you, Bea.
Ayan, thank you so much, ate.
Minamadali na namin kasi mag-end ka na eh. Baka...
Oo.
Thank you.
Follow nyo na lang yung page namin, Bika Dicer Vlog.
Anong page?
Sa
Kadisers Vlog.
Ah, sige po.
F B page ha.
Ito yan, Teo. Hindi ko.
Ah.
Thank you.
Kadiser Vlog. Ayan, thank you so much, ate.
<laughs> Martin.
Kala ko hindi nagulat ako.
Thank you, te.
<laughs>
Hello, sir. Pwede ka na sa store mo. Tanong na kami sa'yo.
Ano yun, for fifty pesos?
Ah, may sagot. Anong dicer ka?
Anong dice?
Peneko.
Ha?
Peneko.
Kene, ano yun?
Peneco. Anong Peneco yun?
Ano eh, ba- Barrios kasi halo-halo eh.
Ah, may tanong kami sa'yo.
Ah, halo-halo.
Instant, fifty pesos agad pag nasagot mo yung tanong.
fifty pesos pag nasagot mo in within five seconds.
In five seconds. Okay?
Sige. Ito yung tanong natin ha.
One.
Tagline ng Puregold.
Always panalo.
Five.
Oh my God, napakagaling talaga ni Kuya.
God, ha?
Ang talino. Mukhang nakapag-prepare si Kuya.
Okay.
Sige, ito sunod natin ha.
Isa pa.
Tindahan ni Ali. Ah.
Turing.
Oh my God, napakagaling talaga ni Kuya. Salamat kay Peneco Merchandiser.
Yes.
Yan, ano may masasabi nyo?
Ah, salamat sa
Thank you so much daw. Ayan.
Paano ba ha, sa page namin?
Ah, KA DISER Vlog.
Thank you.
Ayan. Thank you, sir. Thank you, Kuya. May tanong lang kami. About sa Diser ng bill. <laughs> Ayaw ni ate.
Lumipat naman kami dito sa Puregold San Mateo, Banaba, kung saan maghahanap kami ng mga merchandiser na naka-break time or papasok pa lamang. Ngunit bigo kaming makakita ng mga merchandiser. Kaya nag-decide kami na umuwi na lamang.